Wala yan, oh. Makapal ang balahibo.
May bawas pa yan.
Mga kapetfriend, may mga native pig din dito. 3 months, no? Ito yung naman talaga, oh. Tingnan nyo.
Aso ni Pacquiao.
Aso ni Pacquiao, no? Yan. Dumayo pa po kayo?
Oo, galing Manila.
Galing Manila. Sobrang quality nito. Ito naman yung mukha, oh. Magkano yung ganito natin kapag
Sementado na pala mga kapet friend, kaya hindi na ba? Ito yon, Daniel. Ay, hindi pa ito yon. Pero bago semento to ah. Oh. Bagong semento ang ating daan. Ito na mga kapet friend, yung dating baha. Okay, nasementohan na. Oh, ito sementado na kung makikita nyo. Oh. Kaya wala nang baha. Pero sa loob sigurado may mga bahayan. Oh. Sementado na mga pet friend. Ito na, nadadaanan na. Kaliwat kanan. Yung pinaradahan yung kabila. Uy, di pa pala tapos tong kabila. Pero okay na, dalawang two-way na to. Oh. Eh, walang baha mga kapet friend. Medyo malakas lang ulan kanina kaya hindi kami kagad pumunta ni kapet friend na Daniel. Kumusta kayo? Shout out sa inyong lahat. Good morning, Friday. Good morning. Good morning sa inyong lahat na aking mga kapet friend. Kaya walang baha. Okay na okay. Kaya bali yung kabila, hindi pa tapos. Ayan, kaya kung malakas ang ulan, sigurado baha pa rin pala dito. Pero ngayon, as of now, walang baha, mga kapet friend. Dito yun, no? Okay. Medyo madilim nga lang ang ulap. Ayan, walang ulan. Oh, baka napakadilim. Tingnan natin kung may tao. Baka nagsiuwian na. Uy, mukhang walang tao ah. Ano nangyari kay pet friend na Daniel? Tingnan nga natin. Ayun. May mga tao, tirahin. Ayan, marami pala.
Kumusta kayo?
Okay lang, tambayers kami.
Ha?
Ito, marami tayo.
Ayun, marami.
Meron daw exotic black mask.
Ayan.
Pauwi na kayo, Kuya Dennis.
<laughs> Pauwi na sana.
Pauwi na. <laughs>
Crossbreed ng India tsaka Igorot, oh.
Ha? Ayun, oh.
Pauwi na sana.
Tolits!
Hindi ka naglaro ng Huwebes.
Dala mo na dyan.
Naglaro kami.
Ayun, oh. Sabi na nga ba, marami. Pero kanina lakas.
Yan, syempre nandito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market. Ito, mga Himalayan ni Kuya Dennis.
Magkano bigay mo dyan, boss? 3.5 lang, 3.5.
Ah, may kapet friend tayo, dumayo.
Malayan yan, Malayan. Ito, 5,000 ito.
Ah.
Eh, ako da, bibit-bit ng dalawa para hindi ka nahihirapan.
<laughs> Malayan.
Seller na ako ngayon, hindi na ako vlogger. <laughs> Eh, mga kapet friend, oh.
Babae lahat.
Magkano to, Kuya Dennis?
Okay na lang.
4K, oh, 4K ang Himalayan natin, kapet friend na Daniel.
Malayan.
Ganda mga kapet friend, oh, Himalayan, oh. Mga kapalang balahibo, oh.
May bawas pa yan.
May discount pa, blue eyes, green point.
4K.
Yan, oh.
Ayan.
Choco point yung isa. Pareho blue eyes.
Tapos ito, exotic.
Exo Persian.
Exo
Short hair.
Persian, magkano yan?
5K na lang, 5K.
5K.
5K na lang yan.
Lalaki.
Lalaki, oh, mga pet friend.
6 months.
Mura ng benta ni Kuya Dennis.
Tapos meron tayong bantam.
Mga bantam.
Magkano bantam natin?
Ayan, lahatan. Tatlong babae, isang lalaki. Bigay ko na lang 800.
800.
800 bantam mga kapet friend, oh.
Eh, siyempre sa FB page namin, Dennis Magsipok, mga kapet friend.
Lahatan na yan.
Tapos,
Ay, mayroon pa tayo dito na Persa.
ha?
Yan mga kapet friend.
Ayan, mga kapet friend, tingnan nyo.
Bilog na bilog.
Gata.
Blue eyes.
Ito, bigay ko na lang 3.5.
Burmese 3.5.
Oo.
3.5, oh.
Burmese.
3.5, malikot.
Para siyang Himalayan na, no?
Oo, parang Himalayan na siya.
Uy, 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 baka tumakbo bigla.
Uy, uy. <laughs> Ayan.
Paris to, Paris.
Okay na yun. Kahit wag mo lang, ano ba, makawala pa.
Oo.
Oo.
Kasi
3.5 isa.
Oo.
Yan. Saan pwede kontakin, Kuya Dennis?
0948-731-7536.
Yun.
Yan.
<laughs> Sa Facebook page na lang.
Pangalan po, Piping Arsenio.
Dennis Magsipok.
Oh, good morning mga kapet friend.
Follow natin mga pet friend. Ayan, magaganda yung paninda ni Kuya Dennis lagi.
Shoutout sa paring Dennis ko.
Ayan. Ayan.
Ikaw, nakarami ka na, ha?
Oh,
Ito mga pet friend, may...
there's a foreigner over here. <laughs>
Yan. Mga pet friend, may English Bulldog, no? Ayan, oh. Ganda ng kulay. Magkano yung ganyan natin, ka-pet friend?
60 po.
6K lang yan.
Apo, 60.
Oh, yan, oh. 6K mga ka-pet friend. May English Bulldog ka na, oh. Merle pa. Ayan.
Ayan.
Babae, no?
Babae po.
Babae pa yan, oh. Ayan lang dala nyo, tay.
Ayun pa po isa.
Ayan yung isa. Yung isa magkano?
Ayan, 50 yun, 50.
15 o 50.
50 tao siya.
50. May papel to.
Gago, mali yata siya ng dinig.
60.
Ah, eto 60. Ah, 60.
60.
60 pala to mga
May papel yan, boss. May papel.
May papel po ito, boss.
kapet friend. Oh, may papel pa yan mga kapet friend. Yan oh. Bali 60 yan mga kapet friend. Merle, ayan oh. Babae. Saan kayo pwede kontakin kapet friend?
Sa ano po, sa Malvar po.
Number mo, sir.
Number, may number kayo.
Number mo.
Meron ano.
Anong contact natin?
Globe, 0945-305-8843. Sa FB naman, sa FB, pwede rin sa FB.
Yan, kontakin na lang natin. FB, ano FB natin kapet friend?
Grant Buen Biyahe.
Ayan, okay mga kapet friend to. Ang ganda, oh, quality oh.
Thank you, thank you.
Tayo pa sa Malvar.
Yan. Thank you kapet friend.
Ito, boss, French. French.
Eto French, no? 50.
50, 50.
Lalaki yan.
Eh, lalaki, boss.
Oh, lalaki to mga kapet friend.
French.
French. Ayan oh. With papers pareho, no?
Oo, boss.
Yan. Thank you kapet friend.
Thank you, thank you, pre.
Siyempre mga kapet friend, may choco liver shih tzu dito. Magkano choco liver natin kapet friend?
4-5.
4.5. Grabe.
Lalaki.
4.5 lang mga kapet friend. Tignan nyo.
May bed card na, may bed card na.
Oh. Mga maliksi oh. Tignan nyo oh. 4.5 lang isa mga lalaki. Ilang buwan na to kapet friend?
2 months.
Mga choco liver, no? Yan. Puro, no?
Oo, puro yan.
Purong choco liver. Walang halong ibang kulay kundi choco lang mga kapet friend. Yan, tignan nyo. Saan kayo pwede kontakin kapet friend? May contact number kayo.
Ah, meron.
Kunin ko contact mo kapet friend.
Yun na lang. 0907-024-8743.
Sino po hanapin kapet friend?
Carl Ramos.
Oh, Kuya Carl Ramos. Pag gusto nyo bilhin yung Shih Tzu niya na Macute, oh, 4.5 lang yan. Dito, dumayo pa sila kuya, yan oh. Sa DNB Pet Market, mga kapet friend.
Ganon din, sir.
Pet friend, mukhang may napili na sila kuya, Beagle, no?
Ay, lalaki, sir.
Ganda. Talaga may inlove ka sa mga aso dito sa Bocaue, mga kapet friend. Yan. Siyempre mga kapet friend, to napili na nila. Yan, dumayo pa po kayo.
Oo, galing Manila.
Galing Manila, mga kapet friend. Ayan oh, tignan nyo, napili na nila yung Beagle. Female na Beagle, mga kapet friend, no? Yan, from Manila. Yan. Yan. Sobrang mura kasi dito, mga kapet friend talaga. Yan, oh. Yan. Yan, magkano yung Beagle natin, kapet friend?
1,000 na lang, kapit friend.
O 6K na lang, sobrang mura, oh. Yan, oh. Tapos, ayan, may shoutout din si Kuya Jack.
Shout out pala. Shout out kay Jason King Santo Domingo ng SK Game Farm, Canada.
Ayan, oh. Shoutout. Yan. SK Game Farm, mga kapet friend. Yan. Ito, anong breed to, kapet friend?
Ito kay Kuya Mac to.
Okay, Kuya Mac, yan.
Ito.
Ito yung sa inyo. Ano to?
American Cocker Spaniel.
Spaniel, mga kapet friend, oh.
Sobrang rare niyan, US line.
Ayan. Tatlo yung available nila, mga kapet friend.
12K na lang, 12K.
12 lang. Ayan. May babae dyan, kapet friend.
Ito yung babae, tumatakas.
Eto yung babae, mga kapet friend.
Black and tan.
Ayan, oh, black and tan. Yan. Spaniel yan.
Okay, meron pa tayo.
Eto mga lalaki na yan, no?
Oh, all male lang mga doon.
Yan. Yan.
Shih Tzu natin, no? 5K na lang, babae.
Eto may Shih Tzu. 5K mga kapet friend, oh.
Babae.
Yan, ang gandang lago ng balahibo mga kapet friend pag nakita nyo. Yan, oh. Sobrang, yan. Ayan lang dala nyo or meron pa?
Ah, ito, French, meron pa.
Ito pa, may French pa sila, kapet friend.
Lilac French, saka Isabella Carrier na to.
Ayan, ang ganda ng kulay.
May mga papel yan.
May mga papel pa, no? Yan, magkano yung ganito natin, kapet friend?
18K na lang isa.
18K isa. May babae din dyan, kapet friend.
Pares lalaki.
Pareho male naman to mga kapet friend. Yan.
Ito, golden, meron pa tayo.
Eto may golden. Giant dog mga kapet friend.
Going 4 months.
Going po. Ayan, no? Going 4 months na.
10K na lang yan.
10K. Big bone, no? Yan.
May bone, no?
Yan. Ayun lang dala nyo, kapet friend.
Ayan lang po.
Ayan, saan kayo pwede kontakin?
DNB Pet Market.
Yan, DNB Pet Market. Follow natin mga kapet friend. Siyempre, pag may nagustuhan kayong puppy sa kanila, message nyo agad, no?
Message lang kayo.
Yan, thank you, kapet friend. Siyempre to mga kapet friend, kila Kuya Rayson, may bagong dala si Kuya Rayson ngayon, no?
May hair ako, British long hair ako nun.
Ayun, no, British Longhair.
Babae.
Babae to.
12 na lang to.
Ganda, oh. Yan, oh.
2 months. Big bone.
Ganda, bilog na bilog yung mukha, mga kapet friend.
Bilog na bilog. Ang malaking bulas.
Yan. Sobrang mura na nito mga kapet friend, British Longhair.
12. Bigay ko to.
12K lang. Babae pa yan, no?
Babae.
Oh, babae pa yan.
Eto, bigay ko ng ano, 7.5 na lang to.
Oh, 7.5, magkaiba yung mata, oh.
Exo person. Nagsished. Shed lang siya ngayon.
Shed lang yung ano niya ngayon, mga kapet friend, balahibo. Mata niya isang blue, no?
Hello?
Yan.
Hello po. Bye, ayan.
Ganda mga by eye, no, mga kapet friend, all white.
Oh.
Eto.
Eto, Chihuahua, 6K na lang.
6K mga kapet friend, lalaki, oh.
Hello, ma'am.
Ayan, oh, tignan nyo. 6K lang mga kapet friend, sobrang ganda, liit lang niya.
Opo.
Siguro wala pang isang dangkal mga kapet friend.
Opo.
Yan.
Opo.
Ayan lang dala nyo, kapet. Ayan lang dala.
Ito lang.
Yan, saan kayo pwede kontakin?
Oh, yung 69 536 776.
0969536776. Yan, syempre kay Kuya Rayson.
Hello, ma'am. Opo.
Yan. Syempre kila Kuya Pau, no, mga kapet friend.
Morning.
Yan.
Hello, hello, ma'am.
O, sa mga nagtatanong ng update ng mga aso ni Kuya Pau, eto.
Red.
French Bulldog, magkano yung ganito natin?
25.
25, no? Tignan nyo.
Papel yan, male. 1 year old.
Blue. Blue tricolor.
Blue tan.
Ay, blue tan, no? Yan. Blue tan, mga kapet friend. 25. Eto, oh, 20K, no?
Ito 20.
Yan, oh.
Female.
Female pa, mga kapet friend.
Wala tong papel.
Walang papers tong isa, no? Yan. Pang-breed yan, no, mga kapet friend.
Oo. Tapos ito, 4 months.
Eto, foam na quality, mga kapet friend. Sobrang puti.
Male.
Ayan, oh. Male. Yan. Magkano yung ganyan natin, kapet?
12.
12K. White na white, mga kapet friend. Yan, oh.
Tapos ito, may papel ABR, 25K.
Oh, eto with papers.
Female, 10 months.
Ayan, oh.
Yan. Magkano nga ulit yung 25, no?
25.
With PABR papers. Ayan.
Pekinis natin, 18 mil.
Eto may Pekinese, oh. Yan, tignan niyo yung mukha. 18K. Sobrang cute. Ayan, oh. Ganda. Yan, 18K lang yan mga kapet friend. Eto, yan. Negotiable naman yan, no, Kuya Pau, no?
Negotiable lahat yan.
Siyempre, pag subscriber kayo, sabihin nyo lang, napanood nyo, negotiable. Yan. Saan kayo pwede kontakin mga kapet friend?
0956-071-0378.
Yan, siyempre kay Kuya Pau yan. Pag nagustuhan nyo, kontakin nyo agad. Yan. Thank you, kapet friend. Mga kapet friend, may mga bagong dating si Kuya Jun. Yan, mga Jack Russell Terrier.
JRT, Jack Russell Terrier.
Mga quality naman talaga, oh. Tignan nyo.
Aso ni Pacquiao.
Aso ni Pacquiao, no? Milo and Friends. Yan.
Eto, Brother Daniel, parehas male to.
Pareho male, ayan, oh.
Then yung nasa cage, female yan.
Ayun yung female nasa cage.
Magkakapatid sila. Mga 4 months old sila, Brother Daniel.
4 months old. Yan, oh.
Bali sila, kompleto na ng vaccine and deworm. May ay, ano pa, anti-rabies pa.
May anti-rabies pa, no?
Bali yung tatay nila, import na USA line.
Oh, USA line, import line, no?
Ayan oh, mga short-legged lang sila, maiksi yung paa.
Short-legged. Yan, tignan nyo.
Ayan oh, quality talaga.
Quality, quality, no?
Eto, bigay ko na lang, Brother Daniel, pare-pareho na lang ang presyo. 16,000 na lang, no paper yon.
Oh, 16K mga pet friend.
Negotiable ba yun? Basta subscriber nyo.
Negotiable pa yon. Basta subscriber, no?
Oo.
Yan.
Ngayon, meron tayong German Shepherd dito, Brother Daniel.
Eto, German Shepherd.
Oo.
Ganda.
Yan, male yan. Tatlo yan, nasa bahay yung dalawa. Isa lang dinala ko. Puro male.
Oh, isa lang yun. Isa lang yung dinala ni Kuya Jun.
Oo. Bali ito, 6 months old yan, Brother Daniel. Double coat na, ano, mga malalaki pa, big post.
Ayan, no? Big bone, no?
Oo.
Yan.
Heavy bone yan.
Heavy bone.
Future stud to, future stud na. 2 balls.
Panglahi, no? Yan.
Oo. Bali, ito, complete ang vaccine deworm. May anti-rabies na rin to. Ito, bigay ko na lang ng 18K to.
O, 18K German Shepherd, mga pet friend.
Oo, negotiable pa yan. Basta subscriber nyo, walang problema.
O, basta subscriber natin, may discount kay Kuya Jun, no?
Oo.
Yan.
Ngayon, yung mga, ano, yung mga interesado na mag-avail ng mga aso, halimbawa, mga taga Bisaya kayo, Mindanao, walang problema.
O, pwedeng pwede i-ship.
Oo, meron tayong mga kakilala shipper. Tawid dagat.
Yan, mga kapet friend, may pwedeng pwede, wala nang problema pag ipapaship, mga kapet friend.
Oo. Oo, mapabisaya o Mindanao, Brother Daniel.
O, yan, o. Yan. Ayan lang dala nyo ngayon, no?
Yan lang sa ngayon. Yung dalawa nasa bahay, yung German Shepherd.
Yan. Tsaka pag meron din kayo,
Meron tayong padating. Meron tayong padating.
padating ng pag, no?
Oo.
Yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
0948-837-1974.
Yan.
June de la Cruz, Novaliches, Quezon City.
Nabalik. Yan. Pwedeng pwede i-deliver. Yan. Thank you, kapet friend.
Salamat, Brother Daniel.
Pet friend, ang daming stock pa dito. Yan, oh. Ang gaganda.
Good morning mga pet friend.
Mga, ayan, oh, mga kapet friend.
Magkano yung ganyan natin? Mga American Bully to, no?
40 na lang po sa lalaki. 15 sa babae.
40K sa lalaki. Sa babae, 15.
15 sa babae.
Tsaka 14.
Yes, murang-mura. May papel, ICBR.
Ayan mga kapet friend. With papers pa oh. Sobrang mura na to.
Anak po ito ni Thunder sa mga
Anak ni Thunder yan mga kapet friend. Ayan oh. Oh. With papers, ICBR.
Cream liver po.
Ayan mga kapet friend. Magkakapatid po ba yan mga kapet friend?
Opo, magkakapatid yan.
Ayan oh. Available.
Dalawang lalaki.
Eto.
Meron pa po sa bahay. Bali limang babae po yan.
Meron pa. 5 babae ang available nila kapet friend.
Yes naman.
Yan. Pag gusto nyo ng with papers, murang American Bully, kontakin nyo si kapet friend.
Opo.
Ayan, pag subscriber natin may discount, no?
Opo.
Yan.
Pakita lang po ng katunayan na kapet friend tayo. Ayan.
Ayan. Oh, yan.
Discount po tayo.
Sabihin nyo lang, no? Pakita nyo, yan.
Opo.
Saan kayo pwede kontakin, syempre?
Wait lang. Kukunin lang yung papel.
Ayan, kukunin lang yung papel, mga kapet friend.
Yan.
Yan, syempre, Cabrigas Kennel.
Opo, sa Facebook.
Ayan, sa Facebook.
Ayan po yung contact number natin.
Follow natin din, syempre. Ito yung contact number. Yan.
Send lang po kayo ng katunayan na kapet friend kayo.
Ayan. May discount kayo, mga kapet friend.
May discount tayo. Free.
Nagde-deliver din ba kayo in case?
Free delivery na po around Bocaue, Bulacan.
Oh. Oh, around Bocaue, free delivery na yan, mga kapet friend.
Kapag naman po Metro Manila, meron po tayong kilalang pet transpo.
May pet transpo, no?
Opo, hindi po problema ang pet transpo.
Yan. Pwedeng pwede i-deliver, no? Yan. Siyempre, thank you, kapet friend.
Thank you.
Eto pa, mga kapet friend, meron pa dito, oh. Yan, oh. Mga American Bully, naka-air exotic, no? Naka-ear cup. Ayan, oh.
Female po sila lahat.
Female. Lahat to, female.
Yes po.
Yan. Ilang buwan na sila, kapet friend?
3 months po.
3 months, no?
Oo.
Yan, ito yung father.
Ayun yung father nila. May father.
Tignan nyo naman yung quality, oh. Ayan, oh.
Oo. Milo, Milo, come here.
Si Milo. Ayan, oh. <laughs> Yan. Ito, pakita natin tong isa.
Oh, makulit to eh.
Yan. Si Milo.
Yan. Vaccine lang sila.
Vaccine lang, vaccine.
Oo.
Yan. Magkano yung ganyan natin, kapet friend?
18 na lang.
18, no?
Oo.
Wala na kayong problema sa aircraft.
Wala na.
Ayan, oh.
Oo. Free delivery to.
Free deliver pa.
Yan, nationwide.
Yan. Nationwide, no? Yan.
Oo.
Tignan nyo. Unahan nyo na, mga kapet friend. Pwedeng pwede to.
Oo, aba. Kasi yung iba ngayon na ano eh.
Gaganda, oh. Pang future breed, no?
Oo.
Yan.
Yung nanay nila eh. Ganito yung itsura ng nanay nila.
Yan. Bali, ayan lang yung available nyo sa ngayon.
Yes po.
Yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
Sa ano na lang po, dun po sa Facebook, Elisa Toledo.
Facebook. Ayan.
Tapos sa contact number naman po is 0975-1459652.
Follow na. Contact. Yan. Thank you, kapet friend.
Yes po.
Yan, oh.
Dasma po, Dasma, Cavite.
Dasma Cavite, mga kapet friend.
Yes po.
Yan. Thank you, kapet friend.
Oo. Kuya, anong ano mo?
Siyempre, dito kila Tatay Boy, oh. Ayan, oh. Mga cute.
Ano na lang natin, wala nang foam.
Naubos na yung Naubos na, oo.
Wala nang foam. Etong cute ng ano natin ah.
Persian, exotic.
Persian mga kapet friend.
Exotic ang ano.
Exo Persian. Tignan nyo naman yung mukha oh.
Oo, Persian.
Magkano yung ganito natin kapet?
7,000 babae. Ayan, mura na lang.
7K babae mga kapet friend. Pag lalaki, oh, 6 na lang.
Na lang.
Ayan.
Oh, chow chow, 6 lalaki, 7 babae.
Eto, ayan oh. 6 tsaka 7. Eto babae.
Oo.
Oh, ayan mga kapet friend.
Ito lalaki, yung lalaki.
Bangong-bango. Eto lalaki din. Ayan.
Wala na yung foam, naubos na eh.
Ayan. Saan kayo pwede kontakin, Tatay Boy?
0992 370 1877.
Ayan. Ayan, kay Tatay Boy, no? Ayan, oh. Nagde-deliver din kayo in case, no? Pag ano. Eto, unahan nyo na to mga pet friend. Itong Persian nila. Exo-Persian.
Persian Expo.
Sobrang quality nito. Hindi kayo magsisi pag bumili kayo nito mga pet friend. Yan, thank you. Thank you po. Bye.